So hello guys, welcome to my video for today. So gawa lang ako ng maikling video. Eh, hindi kasi ako makatulog kaya naisipan ko na lang itong gawa ng video kasi nung nakaraan may nagtanong sa akin. Uh, ngayon ko lang nagawa ng video about kung kasi na-renew daw yung iqama niya pero finish contract na siya at tuma, hindi ako magkamali, sabi niya sa akin two months or three months or two months before nakapag-resign, nakapag-fill up na siya ng resignation letter at naka-fill up na siya ng exit form at nagpaalam siya sa company niya na uuwi na siya sa Pilipinas. Hindi na siya babalik daw dito sa Saudi, dun sa company niya. Pero anong nangyari, na-renew daw yung iqama niya, mga ilang buwan yata yung hindi magkamali, three months yata. Pero kung susundin talaga natin yung proseso, basta finish contract na tayo, nakapag-resign tayo at nakapag-fill up tayo ng exit form, wala nang magagawa yung company niya kahit di ka na magtrabaho kasi wala ka ng kontrata eh. So, dapat yan talaga, obligasyon na ni company na bigyan ka ng plane ticket at saka ng exit visa para makauwi ka ng Pilipinas. Kasi hindi na natin problema kahit na-extend pa yung iqama natin ng one year eh. At, pero kung wala, finish contract naman tayo, wala tayong kontrata at wala tayong pinilapan na magre-renew kayo sa kanila. Kasi ang company, tatanungin kayo three months before bago matapos ang kontrata mo eh. So, yung obligasyon mo na, yung obligasyon na na-renew yung iqama mo at wala ka naman ng kontrata at wala ka namang pinilapan na magre-renew ka, kasi exit form yung pinirmahan mo, talagang one hundred percent na papauwiin ka dapat ng company mo. Pero isi-share ko lang kasi yung mga dati kong kasama kasi takatat, uh, pangalawang lipat ko na ng company. Ang ginagawa ng iba kasi nakita ko nag-i-exit. Pero two months before, bago ma ma-expired yung iqama nila. So ang ginagawa na nila, kasi yung kuminsan kasi ang ginagawa ng ibang company, hindi ka basta pinapauwi, tinitingnan ka pa ng sobrang tagal yung iba eh. Ganun yung nangyari sa pinakauna kong company. Ang ginagawa na lang ng, na lang ng iba, lalo yung dati kong kasama na nag-exit na, nagtrabaho pa rin siya ng ano, kung di ako magkamali, one month para, kaya trabaho pa siya ng January kasi makalagitnaan ng February, eh, uwi na siya eh. So nagtrabaho na siya ng one month para, ano, meron pa siyang isang buwan na sasahurin, sayang din yun. Pero siguraduhin nyo lang din kung nagtrabaho kayo na talagang maayos ang company mo, na talagang babayaran niya kahit nagtrabaho ng gano'n. Pero kung tutusin, hindi na talaga pwede yun. Kasi ang labanan talaga dito, pag wala kang kontrata, hindi ka pwedeng magtrabaho. Pero yun, na-share ko lang kasi gano'n yung ginagawa ng ano eh, dati kong kasama eh. Kasi sayang din naman eh, magtatrabaho. So tal, pasasahuran ka man. So yan lang guys. So hanggang dyan lang aking video for today guys. Maraming salamat guys.